Isang malungkot na balita, isa na namang Pinoy music icon ang tuluyan ng namaalam. Matapos ang ilang taong pakikipaglaban sa sakit, tuluyan nang namaalam ang music icon na si Coritha nitong nakaraang Biyernes, Setyembre twenty-seven, dakong alas siyete singkwenta ng gabi. Ang malungkot na balita ay ibinahagi ni Julius Babao sa kanyang YouTube vlog kung saan nakapanayam niya mismo ang partner nitong si Chito Santos. Ilang araw namin siyang binabantayan hanggang sa humina na siya nang humina. E ayoko namang patagalin pa dahil nga lalo lang siyang mahihirapan, pagbabahagi ng asawa ni Coritha. Dagdag pa niya, nagdesisyon na siyang kung saan na lang ang abutin ng asawa ay hahayaan na nila ito para hindi na ito mahirapan. Hindi ko na kaya eh, hindi ko na kayang tiisin, pagpapatuloy pa ng asawa ni Coritha. Nakuha na raw ang mga labi ng music icon ng mga opisyal ng barangay at ang plano ng kanyang pamilya ay ipakremate na lang ito dahil ayaw ni Chito na makita pa ng ibang tao ang naging itsura ng asawa. Sabi naman ng kapatid ni Chito ay pinagpahinga muna nila ang kanyang kapatid dahil maging ito ay kailangan na rin magpatingin sa doktor para sa kanyang sariling kalusugan at sa kanila ito kukonsultahin kung papayag ito na magkaroon ng viewing sa mga labi ni Coritha kahit isang araw, isang gabi lang sa kanilang lugar sa Tagaytay. Nakilala si Coritha sa mga classic O P M hits na Oras Na, Lolo Jose, Sierra Madre, Gising Na O Kuya Ko at marami pang iba. Kasabayan ni Coritha sa industriya sila Freddie Aguilar, Sampaguita, Heber Bartolome at marami pang iba. Si Coritha ay na-bedridden at hindi nakapagsasalita matapos ma-stroke ilang taon na ang nakararaan. Isa rin siguro sa dahilan kung bakit na-stroke si Coritha ay sa dahilang ang minana niyang bahay sa ina sa Sacred Heart, Quezon City ay nasunog noong dalawang libo't labing walo at ni isang gamit ay wala siyang naisalba. Hindi iniwan ni Coritha ang bahay nila kahit sunog na dahil doon siya natutulog gamit ang folding bed kahit walang kuryente, pero may tubig naman base sa kwento ni Chito. Ayaw daw iwan ni Coritha ang lugar dahil ang lupang kinatitirikan ng nasunog na bahay ay gustong ibenta ng nag-iisang kapatid na sa kalaunan ay nangyari rin. Dahil sa awa ay iniuwi na ni Chito ang babaeng hiniling niya sa Diyos na makasama sa buhay sa Tagaytay kung saan siya nakatira, at sa paglipas ng panahon ay tuluyan ng nanghina si Coritha at ngayon nga ay tuluyan ng pumanaw sa edad na pitumpu't tatlong taong gulang. Sa huling bahagi ng interview kay Chito ay nagpasalamat siya sa mga sumuporta kay Coritha hanggang sa kaniyang huling sandali.